Ayan, kahoy lang yung
Ayun guys, oh. Hindi ko napansin na ayun na, nagdulas yung gulong niya. Ayan po, oh, sagad na yung ano niya doon. So, hintayin natin sila yung magatulak.
For today's video guys, mag-prepared kami ng aming ibibilad na mga mais at hahakutin ko papunta sa bilaran. Ang gagamitin ko guys panghakot ay yung tricycle lang namin. At nasa 23 sacks lang din ito. Kaya lang mabigat talaga ito guys, kaya dapat ang karga ko ay pakunti-kunti lang dahil ang isang sako niyan guys ay nasa 70 plus siguro. Nasa 70 plus kilos ang bigat niyan ng isang sako. So kaya ang karga ko siguro ay mga 5 sako lang. At ayan nga guys, ginasigurado na namin ang pagtali dahil mahirap na ba pagdating sa daanan, eh baka bigla matanggal yung tali, di ba?
Dublihan mo na lang, wag mo nang tanggalin yung kuan.
Mabuhos, sayang. Kaya pinasigurado muna namin na mahigpit ang pagkatali, yung hindi siya matanggal dahil mahirap magdampot.
Lima-lima lang.
So siyempre guys, walang ibang inaasahan na magbubuhat dito, eh buti nga nakauwi ako at nakapagbilad kami. Bali malapit lang din guys yung pagdadala ng mais na ito, nasa 200 meters lang, eh kaya lang yung daan ay masikip. So baka iniisip nyo guys na magaan lang yan dahil parang basic lang, pero napakabigat yan guys.
Matuwad na yan.
At yun nga, mahirap kaya na mag-isa lang magbuhat. Ayan o, akala nyo na magaan lang, napakabigat yan guys. Nasa 70 kilo yan ang isang sako.
No.
Bali kakargahan ko lang nga pala guys ng 5 dahil ang tricycle natin ay napakaluma na. At sa paghakot natin mamaya guys ay papakita ko sa inyo ang aming daan na napakahirap at kung paano tayo mamaya maghirap sa pagdadala ng mga mais na to papunta sa bilaran. So sigurado yun guys na malilibing naman ang gulong at mahirapan tayo, matik yun. Inaasahan na po natin yung ganun dahil dito po sa bukid sadyang ganun ang daanan, malubak tapos malambot pa yung lupa, kaya minsan yun nga, napakahirap talaga guys. Kagaya nga nang nag-deliver kami nakaraan ng gulay ay hindi pwede pag walang magatulak lalo't maulan. Buti nga ngayon guys, yung lupa hindi na siya ganun ka basa dahil nasa 3 araw na rin siguro na Mainit ang panahon. Kaya nagpapasalamat kami dahil makapagbilad na kami para ma-deliver na itong aming mga mais. At mamaya magpasilir naman kami at ayun naman ang isusunod namin na bilad. So sana lang talaga yung init na ito ay magtuloy-tuloy lang para naman makatuyo ng mais. Mga kalahating araw na lang din ito guys, o ilang oras na lang dahil nabilad na ito nakaraan. So ito nga pala guys, may dadaanan kami dito na tulay. Yan, kahoy lang yung tulay. Yan yung delikado guys, baka kasi yung side wheel ay malaglag kapag sobrang bigat. So ayan, ganito yung daanan dito sa amin guys. Mapapansin nyo, mahirap po talaga. Umaangat-angat pa minsan yung unahan. So yun, kahit mahirap ang daan, tiyaga lang para makabilad tayo at ma-deliver natin itong mga mais. Ayan guys, mahirap po talaga. So napapansin nyo guys, medyo yun, easy-easy lang. Mahirap din po sa naga-drive. Pero kung napapansin nyo, hindi naman ganun ka ano, 'di ba? Makakaalis pa naman yung tricycle. So ito, maganda-ganda yung unang hatid natin guys dahil mabilis lang tayo nakarating at wala gaanong tulak-tulak. Alam nyo guys, pag tinutulak kasi hindi ko na binibidyo. Eh nagtutulak tapos magbibideo pa na yun, 'di ba? Kaya pag nabaon guys, wala nang video yun, ginaano ko na lang, pinapakita ko na lang na nabaon. So nag voice over na lang din ako guys kasi nga 'di ba, malayo, hindi marinig yung salita ko. Kaya ito nag voice over ako. Bali wala pa pala kami guys sa gahan guys. At syempre kanina umaga maulap.
No.
Nag-alanganin pa kami na ihatid dito ang mga mais na ito dahil sabi namin baka mag-ulan. Eh sa puerto nga maaga pang ulan. Kaya alas 9 na, alas 9, mag alas 10 na kami nakahakot dito. So buti nga hindi ganun kadami yung ibilad natin.
Ayun guys, oh. Hindi ko napansin na ayun na, nagdulas yung gulong niya. So ayan, nakabara na siya dyan. Ayan oh.
Baba mo muna yan.
Hmm?
Baba.
Baba.
Dito sa huli.
Ang ano na nito, nakakambya pa kasi ito.
Baba nga muna. Para magaan-gaan.
Sagad na yan guys, oh. Wala, hindi ko napansin kasi doon na pala siya oh, sa ano. Dito pa man kasi sana yan siya, oh. Nagdulas. Yan.
Ayun na nga po, gaya po ng sinabi ko kanina na ang hirap po talaga ng daan dahil yung sa nabarahan na po na yon ay may kanal-kanal po doon na siyempre kapag umuulan doon palagi dumadaan yung tubig kaya lumalim. So alam niyo naman siguro yung daan dito sa bukid eh hindi talaga na bibigyan pansin.
So ito guys, mayroon pa tayong isang hakutan pa guys. Bale, apat-apat na lang yung dinala ko dahil sobrang hirap ng daan. Kita niyo naman kanina guys, grabe. Ang hirap masyado ng daan. Ayun nga pala guys, lahat ng nahakot natin, oh, ayan oh. Ayan lahat guys. Tapos itong binababa natin dito sa tricycle na apat. Alam nyo guys, kahit ganito-ganito lang yung tricycle namin guys, bulok-bulok, pero malaking tulong ito. Mayroon pang isang trip tayo guys na babalikan. Tanghali na guys. Wala pa tayo guys almusal guys. Mamaya na tayo mag-almusal pagtapos natin latag ng mga ayan oh. Nabara na naman tayo. Ang hirap kasi guys ng daan dito. Ito guys yung ano kanina, yung limang sako ko nakarga, tapos ito binaba yung dalawa, yung tatlong sako dinala ko na doon, tapos binalikan ko ito. Kaya lang eh ayan na naman oh. Medyo maputik pa kasi guys. Hindi ko na rin yan ibaba. Ayan po, sagad na yung ano niya doon. So hintayin natin sila yung magatulak.
Ito na nga guys yung panghuling hakot ko at ayun, napakahirap ng daanan kanina. Pinatulak-tulak talaga kami ng ilang beses pero okay lang, at least ngayon guys ito na, patapos na kami at ibubuhos na lang namin yan. Ilalatag na lang namin tapos ukay-ukay na lang after 30 minutes. So yun guys.
Ito na guys yung last trip natin. Ito na ang ating last trip.
Mabilis lang din ito guys matuyo dahil nabilad na ito nakaraan.
Ganito kahirap guys ang sitwasyon dito sa bukid. So maliban sa mahirap na daanan, eh, bago mo pa mabenta ang mga produkto mo, marami pang proseso bago mo pwede i-deliver, di ba? Tapos pagdating doon guys, babaratin pa tayo. So yun, sa mga kapwa natin magsasaka, laban lang tayo palagi, huwag tayong susuko dahil mas mahirap kapag hindi tayo nagsumikap.
Grabeng pagod guys. Latag natin to maya maya. Grabeng hirap ng daan. So yun guys, ilalatag na natin to, ibubuhos na natin.
Pahinga muna ako, pagod na ako, masakit balakang ko sa kawalis.
Ito ang pahinga.
Oh, palpak na nga, sa walis lang. Ang balakang ko.
Masakit pag walang balakang. Tandaan mo yan.
Ano, wala naman pa. Ano? Kahit bilang mga 3 oras, tuyo na rin yun. Kahit apat. Oras, ayos na.
Maniwala ka sa akin, mag-plan.
Ganyan mo kay Papa, oh. Oh.
Ha?
Ito, madali maglambot kapag doon.
Ay, nako.
Hindi na ako kapagod na sakit na ng kamay ko. Walis lang.
Nabuhos agad, hindi ko kasalanan. Sabi ko pala dagdag.
Na, kasaypin ko lang yan. Ito lang.
Malambot lang pala ito, itulak.
Wala. Nagpapasakit na kasi nga isaksak ko sa sipa mo.
Hindi yan, papunta dito yan. Yan. Wala pa nga kasi.
Yung mga makapal yan, ang black na ulo.
Lahat nitong pantulak na to, sira.
Ano? Oh. Ito pala. Dalian nyo.
So yun po guys, ayan na po, nakapaglatag na po tayo. Ayan. Nakapaglatag na po tayo guys. Okay na lang po para maganda yung pagkabilad. Para pantay-pantay, walang makapal. So, yan na po lahat. Tapos guys, mga 30 minutes siguro. Mga 30 minutes siguro guys. Ukay-ukay naman na. Pag ganoon, balik-balik para po mabilis matuyo.